Hello mga ka-Eklabo! Gawa nga tayo ng kakaibang dessert naman. At kung gusto mo tong video, panoorin mo. Sino-sino nga sa inyo dito ang mahilig sa dates? Baka meron kayo dyan ng dates sa bahay ninyo at try nyo tong recipe na to. Napakadali lang at napakasarap. Promise. Salamat nga pala sa aking pinsan na si Joseph. Binigyan niya ako ng dates. Kumuha ako ng one cup dito para i- ibababad natin sa water yung ating uh, dates. Bali, kinat ko yung dates dyan ng small pieces. Tapos set aside muna natin to. Para naman sa ating mixture, meron tayo ditong sugar, milk. Maglagay din tayo dito ng salt at ng cinnamon powder. Bali, ipagsasama lang natin siya dyan. Tapos maglalagay din tayo dito ng vegetable oil. Dito sa ating mixture, maglalagay tayo yung kanina, yung binabad nating dates. Bali, one cup yan. At pagkatapos nga natin mailagay yan, uh, maglalagay din tayo dito ng all-purpose flour. Tapos maglalagay din tayo ng baking powder. So ayan na nga, pag-mix lang natin to ng maayos at ng maigi. Bali, i-continue lang natin tong haluin hanggang sa maging uh, smooth na ang kanyang mixture. So, wala nang buo-buo na dry ingredients dyan. Pagkatapos nga natin mahalo to, maglagay lang tayo ng konting honey. Bali, invento ko nga pala tong uh, recipe na to. At pagkatapos nga natin mahalo ng maayos, ilalagay naman natin siya sa non-stick na baking pan. So, ilalagay lang natin yung ating mga natirang dates pa dyan. So, ilalagay lang natin dyan sa may baba ng ating uh, baking pan. Tapos, bago natin ilagay yung ating mixture. Dahil yan, ready ready na nga itong i-bake. Tapos, i-bake lang natin siya ng mga twenty-five minutes. So, i-check lang natin to. Gumamit lang kayo ng toothpick pag wala nang sumasama or sumasabit, ibig sabihin luto na to. At ayan na nga, luto na nga. Bali, palamigin muna natin to bago natin siya i-slice. Perfect na perfect nga itong panghanda ngayong darating na Pasko, kaya try nyo na itong recipe ko. Masarap na at madali pa nga gawin to. At malay nyo, may mga extra dates pala kayo dyan natira. At pwedeng pwede na nga ninyo to gawin tong recipe na to gamit ang inyong mga dates. Excited na nga akong kainin to. Tara na nga at tikman na nga natin ang ating napakasarap na dessert na dates. Salamat sa panonood. Sa uulitin. Wow! Super, super yummy naman neto.